Ayun, isang maswerteng araw po sa ating lahat. Welcome po sa aking channel, Roderick Hernandez TV. For today's video, makakasama natin ngayon ang aking pamangkin na napakaganda na si Marich Wanko.
Hello guys.
Ayun, bumati ka muna.
Hello guys, good evening sa inyo.
Ayan. Ngayon, itutur tayo ngayon ni Marich sa kwarto ng kanyang kapatid kasi nga nakita ko na parang may mga pampaswerteng nilalagay sa kwarto, no?
Yes po. Yes po, alam ko po yun.
Ngayon, alam mo yon?
Apo.
Ayan, ngayon makikita natin kung ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng inilalagay ng kanyang kapatid sa kanyang kwarto. Kaya ngayon ay puntahan na natin, no?
Okay. Let's go guys.
Dahil curious po ang iba.
Yes.
Ayan. Bumababa po kami ngayon sa hagdan.
Una ka dito.
Ayan, ito po ang kanilang bahay. Ay, ito, makikita natin.
Sige.
<laughs> Ay, ito, pakita natin.
Dito na.
Okay. Ikaw, hawakan mo na.
Yan guys.
Ayan ngayon,
Papakita ko muna sa inyo ang unang swerte.
unang swerte, ayan. Ito po yung kanyang altar, no? Na talaga namang inayusan ng kanyang kapatid.
Yes po.
Pagbungad pala, pag-akyat pa lang sa pinto, at talagang makikita, i-welcome ka na ng
Ni Lord.
ni Lord, oh, di ba?
Ni Lord, yes.
Eh, pampahatak talaga na biyaya.
Dahil, yes po.
May biyaya.
Yes.
Sino ba? Dito. <laughs> Ayan ngayon, ito po ang daan papuntang kwarto ni Raymart.
Kwarto ni Kuya Raymart.
Ito po yung hagdan papuntang fourth floor, no?
Hagdanan. Fourth floor.
Ayun, fourth floor. Ngayon, nandito po tayo ngayon sa third floor.
Tunnel.
Ito po yung kwarto ni Renren.
<laughs> Dadaan muna tayo.
Ngayon, yan.
Dadaan muna tayo sa tunnel.
Medyo madilim po. Ayan, tunnel. Ayan, binuksan na po.
Tunnel ang tawag dito. Yan, so guys.
Ayan, welcome po. Welcome.
Hi! Welcome! Welcome dito.
Ayan po, ito po ngayon. Nandito po tayo ngayon sa kwarto ng kanyang kapatid. Naku, mukhang maingay at ayan.
Yes po. Mukhang pakita niyo muna lahat. Yan.
Talagang inikot-ikot pa namin.
Yan, kasama ko po yan.
Ayun, si Kuya Ren.
Hello!
Ren!
<laughs>
Ren, ayan ang isa sa mga pamangkin ko. Si Ren, Ren, talagang singkit na singkit.
Opa!
Opa.
O, mamaya na yan.
<laughs> Mamaya na.
<laughs> Ito po muna. <laughs>
<laughs> Mamaya na ka na.
Ito po nga. Ay, naku, natutulog yata. Naka-istorbo. Ayan, naka-istorbo tayo. Natutulog po yan.
Actually, ito po talaga si Kuya Raymart. Yan.
Ayan, ang kwarto niya. Ito yung kwarto niya.
Yes po, opo.
Ngayon, ipabubuklat sa atin ni Rich. <laughs> Talaga ipabubuklat. Bubuklatin natin.
Dito.
<laughs> O ayan, simulan na natin yung
<laughs> Sa bubok.
Bulat-latin.
Ah.
pampaswerteng nilagay ng kanyang kapatid.
Pampaswerte.
Ayan.
Yes po.
Oy, ito yung, meron din akong ganyan sa bahay eh, na, kasi naniniwala ako sa ganyang poles na kapag meron kanyang lalapag nakatapat sa iyo, sa loob ng kwarto ay talagang sinuswerte, talagang umaagos.
Ah. Yes.
Kasi sa Pungsoy, naniniwala sila na kapag may ganyan talagang umaagos. Kasi ang tubig sa kanila ay simbolo ng kayamanan. Kaya aagos din sa inyo ang kayamanan.
Ang swerte.
Kaya sa mga wala pa pong ganyan, nakakuha po kayo ng idea sa amin para Simulan nyo na pong maglagay, no?
Ng Parang.
Kailan ang kay... Sige.
<laughs> So, ayan po.
Maglagay ng kaibahan.
Maglagay ng kaibahan.
Ayan, pinakita sa atin ni Marich. Teka lang. <laughs> Ni Marich ang isa sa mga pampaswerte ng kanyang kapatid. Ang kaibahan nga lang, kasi sa akin, walang mga gantong-gantong coins.
Opo, coins. Wala.
Sa kanya meron. Bakit kayo naglagay ng coins?
Para po yung pinaka-pera niya talagang umaagos.
Talagang Simbolo ng kayamanan kasi ang coins, ano?
Tsaka isa pa po. Opo. At isa pa po sa ano, kaya eto po, falls po talaga yung inan namin. Para po, ayan, sa tulog.
Ayan.
Ayan, ang kapatid ko.
<laughs> Ah, tulog.
<laughs>
Parang, <laughs> Parang payapa.
Para Payapa ang isip niya pag natutulog.
Payapa.
Siyempre, magdadasal muna at yun.
Nagiging payapa.
Payapa.
Ay, hindi na simbolo, no?
Yes po.
Bakit apat na coins? No, apat.
Apat na coins. Bali, makikita niyo yan.
Ah, siguro, hulaan ko lang.
<laughs>
Siguro, dahil isang falls, dalawa, tatlo, tapos apat.
Sige. Apa. Yun, nakuha niyo. Galing.
Kaya ganun ang ano, no?
Okay.
Sino yun? Sino si Prince? May interruption pa tayo. <laughs>
<laughs>
Ayan ang unang pampaswerte ng ano. Ako naniniwala
Ay, sige.
kasi sa ganyang ano eh. Sa ganyang, yung mga pampaswerte. Actually, dalawa, tatlo yata ang pampaswerte ko sa Ay, ito may pumasok na ano.
Tatlo.
Yung kanyang pamangkin na si Marich. Ayan, bumati ka.
Uy!
Ayan. <laughs>
<laughs> Hello po.
Ayan, ay, ito pa si Matthew. Ayan, buti mas marami tayo, di ba? Ayan. Ito yung mga pamangkin pala niya ngayon.
Yes po.
Parang apo ko na, no?
Apo.
Apo ba? Apo. Talagang may apo na.
Bali lola na si Rich. Si Ate.
Bali lola. <laughs> Ngayon, yung pangalawang pampaswerte, titignan natin.
So, ang pangalawang pampaswerte ay papakita ko sa inyo ang goldfish.
Ito, pakikita sa atin. Ah, goldfish. Ano ba yung goldfish o arwana?
Arwana.
Magkano bilhin niyo dyan sa ganyang ano? Arwana. Talagang dalawa siya, no?
Opo, nasa 8.
Dalawa. O, sinasabi nga ng iba na kapag naglagay niya talagang may hatak daw.
Yes po.
Nagdadagdag ng swerte. Kung swerte ka na ngayon, kumbaga, pampadagdag, no?
Lalo kapag pampadagdag ng
Pampadagdag ng swerte yung mga ganyan. Simbolo kasi yan ng ano eh, kayamanan din eh, di ba?
Yes.
Simbolo ng kayamanan.
So, ayan, mag-ina siya, guys.
Mag-ina.
Pinili ko.
Para
Para talagang, ano, kumalat pa yung swerte. <laughs> Manganganak pa yung swerte. Ganon.
<laughs> Ayan, ayan pangalang paswerte. Nag-add to cart pa lang ako <laughs> yan. Nagising yata si Raymart. Ako, nagising yata si Raymart. Paano? Ano ba nagtutur? <laughs> In-add to cart kaya lang hindi ko pa chinecheck.
Okay.
<laughs> Ayan, pangalawang pampaswerte.
At,
Ayan.
Ayan. Ah, ito, dadako tayo ngayon sa pangatlong pampaswerte.
Sa,
Ayan.
ayan.
Ito yung pangatlong pampaswerte na ipakikita sa atin ni Marich.
Ito po. Up.
Ang pangatlong pampaswerte.
Yan.
Ah, ayan. Itong, ang pampaswerte niya ay Bible.
Holy Bible.
Oh, bakit Bible? Ayan, siyempre tatanungin natin bakit Bible.
Siyempre po, para, siyempre kay Lord naman tayo talaga umaano ng swerte.
Siya talaga yung nagbibigay ng biyaya, di ba?
Yes, nagbibigay ng biyaya.
Kaya may Bible, yung mga salita ng Diyos.
Kaya kailangan natin pasalamatan, ganun po.
Somewhere.
Yung salita ng Diyos ay talaga nagbibigay ng pagpapala, di ba?
Apa.
Tapos meron pa siyang mga halaman, no?
Halaman, yes.
May halaman pa siya na simbolo ng buhay, no?
Ayan, pakita. Well, ano.
At ito naman ay, ano ba to? Rechargeable? Rechargeable? <laughs> Rechargeable?
<laughs> Yes po. Rechargeable. <laughs> Rechargeable, yes.
Rechargeable? Talaga? Paano? Patingin nga.
Pipitikin ko po siya para pag 1, 2, ayun, namamatay.
Ah, sige nga. 2, 3. Ah, may gano'n talaga.
Pero pag bubuksan ko, 1, 2, 3.
Ah, talagang ano, parang high-tech na high-tech naman tayo.
<laughs> Yes, ah.
<laughs> Ayan, high-tech na high-tech, high-tech na high-tech po tayo.
High-tech na high-tech yung pang ano ng kapatid ko.
Ayan, dito po tayo ngayon. Kailangan naka, ano po tayo sa phone. Ayan, ngayon, naipakita na sa atin ni Marich Suangco ang kwarto ng kanyang kapatid. Ngayon, nakakuha po kayo sa amin ng idea kung paano magdagdag ng swerte.
Paswerte.
Di ba?
Yes po.
Pampadagdag swerte lang niya.
Yes, right.
Bukod sa, kailangan may sipag at tiyaga po tayo, no?
Apo.
Kaya ay pampadagdag swerte lang. Yan, baka may nais ka bang batiin ngayong oras na to sa aking channel, Roderick Hernandez TV?
Ayun. Hello po sa mga nagpa-follow at nagsusubscribe, ay subscribe sa aking <laughs> tito.
Subscribe sa chat.
So, thank you po at sa mga customer ng Margarita Store.
Ayan, maraming maraming salamat po. Margarita Store. Yan. Ah, si Kuya Renren man.
Hello.
Ren!
Shout out sa lahat ng followers ni Tito Jan. Please like, share, and subscribe para sa inyo.
Wow. Wow.
<laughs>
Talagang singgit na singgit ka pala rin. <laughs>
Shout out din sa girlfriend ko si Jacqueline Francisco.
Yan. Ay, halika. Si Ate Lut yan.
Shout out din kila Mama at Papa.
Ito sa bibong-bibong bata.
Ano masasabi mo? Sino si shoutout mo?
Talaga.
Baka gusto ka shoutout.
Baka kami.
Shout out, Daddy! Shout out, Daddy!
Ah.
Shout out, Mommy!
<laughs>
Shout out, Mommy!
Kay Raymart. Kay Raymart, ikaw, kay Raymart.
Ah.
May gusto ka ba i-shoutout kay Raymart?
<laughs> Ayan. Talaga <laughs> hindi tayo maririnig ulit.
Yung gusto mong i-shoutout kay Raymart.
Ah. Ayan na.
Shoutout sa lahat. Oo, hindi pa napapainom ng gamot eh.
Ayan. <laughs> Ayan po, ngayon nakita niyo na kung gaano ka, ano ba to?
Kung gaano ka.
<laughs> Kung gaano kaganda ang kwarto ng kapatid ni Marie.
Yes po.
Sa susunod naman po, ipakikita namin ang kwarto ni Renren Suangco. Kaya ngayon ay maghahanda na siya sa mga susunod na araw. Bibidyohan po natin siya.
Yes.
Yan, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong panonood sa aking channel, Roderick Hernandez TV.
Thank you po.
Huwag pong kalimutang mag-subscribe.
Subscribe!
Subscribe,
Thank you for watching.
Like and
like, and
<laughs>
share.
share.
Yes.